So ito mga tropa, kwento ang nakakatawa lang dito sa Canada. So ito kwento, uh, kukwento ko <laughs> na nakakatawang nangyari sa sa aking kaibigang Indiano. So yung Indiano kong kaibigan, nagtatrabaho kasi ako sa ano eh, sa hotel industry or sa restaurant industry. Ngayon, yung uh, kaibigan kong Indiano, nag-u-Uber siya. Gumagamit siya ng sasakyan para mag-Uber, di ba? So binigay ko sa kanya yung ano, yung uh, order ng customer niya. Ngayon, pinapanood ko siya habang kinakarga niya yung sasakyan, eh, yung ano, yung uh, uh, in-order ng customer niya na pagkain sa sasakyan niya. Ah, so ang ginawa niya, since na um, nag-i-snow noon, nilagay niya yung uh, pagkain dito sa ibabaw ng sasakyan niya. Akala ko kung anong gagawin. Akala ko kung anong gagawin niya. Sumakay. So pagkasakay niya, Pagkasakay niya mga tropa, pinandar niya sa sasakyan niya. Hindi niya alam. <laughs> Hanggang ngayon natatawa pa rin ako mga tropa pag nakita ko siya. Kasi nung sumakay siya, pinapanood ko siya eh, kung anong gagawin niya eh. Pinandar niya sa sasakyan, sabay humarurot. <laughs> Tangina nga jit yun, no? Yung, yung ano, yung, yung pagkain na nandun doon, syempre tumapon. Tapos pinapanood ko siya, pinapanood ko siya na umaandar siya. Sa kanya lang na-realize after mga five seconds na natapon siya. <laughs> Natapon yung ano niya, yung pagkain niya doon. So lumabas siya, siya mismo tawa ng tawa sa kagaguhan niya at sa katangahan niya mga tropa. <laughs> Asa na kaya yung tropa ko ngayon? Hindi ko alam kung nasaan na. Alam mo ang malupit pa ron, hindi niya lang isang beses ginawa. Dalawang beses niyang ginawa mga tropa doon sa pinagtatrabahuan namin. <laughs> Tingin ng Uber driver ang tatanga-tanga. Eh, mantakin mo yung yung in-order ng customer mo, nilagay mo doon sa tuktok ng sasakyan mo. Akala ko ilalagay niya yung uh, in-order ng pagkain niya doon mismo sa loob ng sasakyan niya. Nilagay niya raw siguro mag-aayos. Siguro akala niya sa isip niya nasa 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 loob ng sasakyan yung pagkain niya. Pinaharurot niya bigla. Yun, nalaman niya na natapon yung mga pagkain ng ano niya. Ba? Katanga. <laughs> Yun ang mga tropa, no? Konting ano, konting comedy lang sa nangyayari sa mga uh, nakita ko mga katrabaho ko sa Canada. Pag na if happens na nag na encounter niyo yung may ganun mo, let's say na naka-encounter kayo ng ganung uh, katrabaho, eh mangyaring pakibatok-batukan man lang para <laughs> kasi medyo may katangahan, di ba mga tropa? So yun lang mga tropa, no? Konting kwentuhan lang, mag-subscribe ka rito sa aking YouTube account, Kwentong Canada ni Tropang Canadian. Hanggang sa muli, mag-ingat ka. Funny lang mga tropa. Mwah! Pagpalain ka nawa. Mwah!